You're listening at nine seven two five Records Music Production.
Ipapangako sa sarili ko, sarili ko, ikaw lang ang mamahalin ko. Sana magtiwala ka, lagi papadama na ikaw lang, wala nang iba. Lagi mo lang isipin na, isipin na tayo lang ang dalawa, sinta. Oh, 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 ikaw lang talaga.
Bro Alas Famillia Perfville Side Feat May.
Ipapangako sa sarili ko, sarili ko, ikaw lang ang mamahalin ko. Sana magtiwala ka, laging ipapadama na ikaw lang, wala nang iba. Lagi mo lang isipin na, isipin na tayo lang ang dalawa, sinta. Oh, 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 ikaw lang talaga.
I love you and it will never ever change. To show my life and thank you for another chance, and really hope that we last forever, for we are truly belong and together. Always remember that you always be in my heart, for you own my life's biggest part. Every night and day, it's you I'm looking for. That's really one thing for sure, for sure. Pagkasama ka sinta, sadyang hindi ko talaga malaman kung ano ba talaga ang nararamdaman. Para bang ako ngayon binabalutan ng saya, tila hatid sa puso sa pagkangiti. Kislap niyong mata, ikaw lang talaga ang tanging aking katabi. Paggabi, ikaw ang laging kasama, lagi-lagi ko. Sana ayoko nang mawala ka pa ngayon dito sa piling ko. Dahil alam mo naman di tila na parang ulan ng pagmamahal na tanging saya ang pagkahatid. Sana'y hindi na to matigil pa.
Ipapangako sa sarili ko, sarili ko, ikaw lang ang mamahalin ko. Sana magtiwala ka, laging ipapadama na ikaw lang, wala nang iba. Lagi mo lang isipin na, isipin na tayo lang ang dalawa, sinta. Oh, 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 ikaw lang talaga.
Talagang di ko mapaliwanag ang damdamdamin ko, itataga sa bato na ikaw lang ang nais na paibig sa'yo ng kaibilis.
Papaliwanag,
O miss miss, tayong dalawa lang magsasama sa mundong napakatamis. Dahil sa'yo ma, di man napanatag sa bawat daraan na pagsubok, hindi na maduduwag.
napakatamis.
Dahil ikaw at ikaw lang nakapagbigay ng lakas na loob, kaya ngayon eto't parit matibay sa mga problema at pagsubok na dadaan sa ating dalawa. Hindi Hindi ka pagpapalit at lalong hindi hahanap ng iba. Dahil sa'yo walang pangamba, mahal kita aking prinsesa. Ngiti ang paborito na sandata pag ikaw na ang kasama. Lalong lalo na kapag nalilimutan ng problema ni Bra.
Lalong-lalo na kapag nalilimutan ng problema ni Bra.
Ikaw lang talaga ang sakin nakatadhana. Kumapit ka lang mahal at lagi ka lang magtiwala.
Tiwala.
Unti-unting binabalutan na saya ang pusong iba ang nararamdaman. Buhat na makapiling kita, ikaw bumura na masalimot na nakaraan dito sa buhay ko at ayoko na tuluyan mo kong palitan. Mananatili ka nag-iisa at pangako habang buhay ka na mahal. Paglilingkuran kita habang ako'y nabubuhay mula sa mundong ito. Sinasad ng aking damdamin, dalangin sana malaman mo ito. Nilalaman ng pag-ibig ko sa'yo sadyang totoo. Dahil sa akin ikaw lang ang iibigin ng husto. Walang ibang hangad kundi ikaw na nga ang aking iingatan hanggang sa aking pagtanda. Laging isipin ako ay nasa tabi mo at hindi hindi ako mawawala. Panataga ako kasi naandyan ka, mahal na kita o aking sinta. Yeah! Palating matibay ang tiwala para sa isa't isa, tandaan mo yan. Huwag natin sayangin ang pagkakataon binigay sa atin, alam mo yan. Mga bagay na pagtatalunan, hindi na dapat natin gawin lahat ng to. Ako at ikaw na sana ang magkasama hanggang sa dulo ng mundo.
Ipapangako sa sarili ko, sarili ko, ikaw lang ang mamahalin ko. Sana magtiwala ka, lagi papadama na ikaw lang, wala nang iba. Lagi mo lang isipin na, isipin na tayo lang dalawa, sinta. Oh, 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 ikaw lang talaga.
Masaya ako ngayon, buhat ng pinagsamahan, malayang nakangiti sa aking nakasanayan. Hawak ang iyong mga palad at ugnay na tayo lang magkasama at ikaw na sana at akin lang. Wala na ako ibang gawin kundi mapasaya ka. Lungkot ko tila ba sa'yo ay nawawala pag nakikita ka. Ayoko nang lisanin pa ang mundong mistulan na tayo lamang dalawa. Malawak ang pangunawa at ako'y mapagbigay. Kaya ko minsan sa kamalian mo'y ako'y sanay. Dapat lagi mong isipin na mahal kita. Itatak ko dyan sa iyong puso, sana wag mabubura. Dahil masakit sa akin pag ika'y lumisan, baka dulot ay sawi aking maranasan. Kaya kung anong meron ka ay alagaan mo, huwag mo pansayangin ang pag-ibig ko. Ang pag-ibig ko.
Ipapangako sa sarili ko, sarili ko, ikaw lang ang mamahalin ko. Sana magtiwala ka, lagi papadama na ikaw lang, wala nang iba. Lagi mo lang Isipin na, isipin na tayo lang dalawa, sinta. Oh, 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 ikaw lang talaga.
Ako'y binata na mahilig lang sa init ng dilim. Noong una ay gusto ko lang sumabak sa tikim, subalit tinamaan ng husto. Hindi ko akalain na sa'yo'y nagkagusto sa tipo ng dalaga na bukod tangi ang ngiti. Isang kaway mo lang natanggal na ang pighati. Patuloy lang humawak, kumapit sa kamay ko. Dadalhin kita sa mundo kung saan gamay mo. Patungo ng simbahan habang yakap-yakap ka, kasabay tayong bubuo ng pangarap na magkasama tayong dalawa habang hawak ang kamay. Halika, sama ka sa akin na tayo'y maglalakbay.
Salamat sa isang tulad mo. Nabighani mo ang isang tulad ko. Sana tayo magkasama hanggang sa dulo. Masaya ako pag